Hi guys, welcome back to my vlog. Morning ngayon, guys, and it's a Friday and we just came from Kian, we just came from the school ni Kian, nag-send kami sa kanya and then we dropped by Poblacion because Daddy was craving for tinolang isda. We had a lot. Tinolang isda, pork chop, and saan na uy? Sige ito usada?
Kinilaw.
Kinilaw. And mais. Na-miss ko yung mais, guys. So, kahit na may LBM ako, guys, kumain talaga ako ng mais. Ang sarap. Plus there, ano, tinolang isda. Ang lami kay guys. Naa ra siya sa Poblacion, Talisay. And it's so yummy. So, hindi na namin nakain yung aming breakfast dito. Oh, may hinanda pa naman siyang sausage. Pero mamaya na lang yan. And yung tirang embutido.
Ah, wala ma.
Hindi ko masyadong bet ang embutido, guys. So, yung ano lang, sausage lang yung kakainin ko mamaya siguro. And then this afternoon, aalis ako, kami ni Daddy, kasi pupunta ako ng Radisson Blu. May pa-dinner na naman si TDCX. Ewan ko kung ano yung event, bakit sila nagpa-dinner. And nilagay ko na pala yung ano, guys, yung binili naming pananim. Ito oh. Indoor plant siya, guys. Nakaka-add kasi siya ng oxygen sa bahay. So, ang plano ko sana is dun sa ilalim ng hagdan. Ito oh. Ayan. Pero wala pa. I'm thinking of, hindi yan talaga yung gusto kong plant. Ang gusto kong plant is yung green na dark green na ano, yung malalaking leaves. Yun ang bibilhin ko pero wala pa akong nakikitang nung doon sa pinag ano ba, bentahan namin o pinagbilhan namin, wala pa. So, may work ako, guys, 9 o'clock. Maaga ako nagising today because kahapon nag-guilty ako kasi hindi ako nakagising ng maaga, hindi ako nakapag ano, prepare doon sa anak kong maliit, yung batang yon, sa kanyang breakfast because I usually prepare his ano man. Si Daddy yung nagluluto pero ako yung naglalagay doon sa ano niya, sa kanyang baonan. Alam mo naman tong anak ko, masyadong dependent pa talaga. Although kahapon, nung naramdaman niya na parang tulog pa talaga si mama, ayaw niya gumising. So, siya na lang yung nag-prepare. So, ngayon, kasi nga guys, the other night, ang napuyat ako, guys, sa kakanood ng Subterm ba yun? Ang ganda kasi ng series na yun, guys. Tinapos ko yung anim na episodes na yon in one night. O, di ba? So, imagine niyo anong oras na ako nakatulog.
So, dapat pala hindi ako talaga nanonood ng, o hindi ako nagpupuyat ba ng mga ganong oras, especially kapag ting klase ni Kian. Next week, 13 to 16, Kian will go online kasi meron yatang activity sa school nila. So, all of them are required to go online lang. And ano bang, ano, bukas, pupunta ako ng Saint Scholastica. Or bukas ba? Or ano? Magbabayad ako ng tuition niya, guys. Although yung ano niya, exams niya is 23 to 26 pa naman. Pero mas mainam na yung magbayad ka prior. So, I'm actually attending ano ba, 3 weeks of training dito sa bagong LOB namin, guys. So, nakakapagod, nakakatamad, and nakaka-boring, guys, talaga. I swear. Kasi it's been a long time since ako last nag-attend ng training ba. So, parang natatamaran na ako talagang, ano bang tawag nun? Mag-attend. Kasi I'm more of a kinetics kind of a learner. Hindi ako masyadong hiyang sa yung hindi visual na type of learning, guys. Yung ano lang, talk ng talk, tapos infusing us with screenshots, with modules. Hindi ako hiyang sa ganun, guys. Hindi ako nakakaintindi masyado <laughs> or hindi nag-absorb ng ganun kadali yung utak ko pag ganyang klase ng training yung ginagawa sa akin. Mas gusto ko pa rin, guys, yung actual. Yung ako talaga yung nagti-take ng call para maintindihan ko talaga kung ano yung pinagsasabi ng kliyente or ng customer. Kailangan kasi namin mag-undergo ng training na yan, guys, kasi kami na lang tatlo. Actually, dalawa na lang sana kami. Eh, may isang team lead na nag-join sa TDCX. So, nasali na rin siya. So, frankly speaking, medyo late na talaga na i-train pa kami sa ganitong LOB. Masyado nang late. Buti sana kung 3 years ago, ayun, sunod-sunod ba yung training namin. Eh, ngayon eh, wala na. Ang tagal na nun. So, but titiisin ko na lang to, guys, for the sake of extra allowance. May extra allowance din kasi, guys. Sayang din. Sayang din, guys. So, ano pa bang ganap today? Ah, bumili din pala kami. Dumaan kami sa water refilling station sa school ni Kian lang. Malapit lang doon.
So mamaya maliligo ako, magpe-prep ako. Isusuot ko na naman yung isa sa mga tops na nakuha ko kay Nang Berna. Siguro yung blue. Yung blue or yung black. Sa tingnan ko lang kung ano yung babagay sa ano ko, get up ko mamaya. Sleepy pa ako, guys. Andiyan lang si Daddy nakahiga. Busog na busog yan. Uy! Nakaano siya, oh. Gamit-gamit na naman niya yung kanyang headphones. Care of Kenpai. Namimiss ko na sina Kenpai. Hindi na sila dumadalaw dito sa bahay. Busy din kasi si Kuya. Kasi may bagong computer si Kuya, guys. Ang ganda. Yan, yung computer na yan, kay Kuya din yan. Binigay lang niya sa kapatid niya. Generous talaga ng anak ko eh. Tapos ngayon, bumili talaga siya ng kanyang, yung bagong computer niya, guys. Maganda. Pero ako kasi hindi ako mahilig sa mga ganyan. So hindi ko, na-appreciate ko but hindi ko talaga alam yung specs nun. <laughs> Ay, ano pa ba? Sorry ah, ngayon lang ako nakapag-vlog uli, guys, because I've been sick with LBM. Hanggang ngayon, guys, basang-basa pa rin yung ano natin, yung jebs natin. Ito yung iniinom ko, Erceflora, pero parang wala naman tong ano eh. So, ang ginawa ko, bumili ako uli ng Diatabs. Dalawang Diatabs every 4 hours yung gagawin ko. Tingnan natin kung hindi to titigas. So, ito, iniinom to every 3 to 4 hours. Erceflora is para siyang probiotics daw, guys. This would prevent na mga harmful ano sa digestion mo ba. Ewan ko lang kung totoo ba to kasi kagabi uminom ako ng isa. Pero this morning nung nag-jebs ako, basang-basa pa rin yung ano ko, pagbabawas ko. Pero we'll see. Sana nga maging okay na ako, guys. Kasi ever since kumain ako ng pizza sa Landers, as in, siguro hindi ako natunawan. Kaya ako nagkaganito. Mula, kailan ba yon? Sunday yata kami noon. Mula Monday, guys, hanggang ngayon, 5 days na. On and off yung LBM ko. So sabi ko, this is no longer healthy. Ayaw ko rin magpa-check up, guys, kasi ewan ko ba eh, marami akong mga inhibitions when it comes to checking up myself. Ewan ko lang ba kung ako lang ba yung ganito, yung parang takot magpa-check up. Pero si Daddy, hindi siya takot magpa-check up. Ang strong-strong niyan. So, aakyat na ako sa taas, guys. Siguro matutulog ako ng isang oras kasi meron pa naman akong isang oras. 7:30 pa lang, guys. And mamaya na ako magva-vlog kapag mag-start na ako mag-prep ng aking mukha for the event tonight. Guys, eto na yung aking pa-attire.
Pero, babagay ba siya? Hindi ko alam. Naka-shorts lang ako, guys. Sleeveless na white na may black and then nag-ano ako, nag-green na blazer. So, yun lang. Tapos, magwa-white ako na sandals and I'm gonna wear my new bag, my new sling bag. So, yun lang attire ko today. Hala guys, mukhang hindi ko matutuloy. Kasi grabe daw talaga yung traffic. Kasi parade pala ngayon, Sinulog opening parade. Ang daming ano, roads na clinose. Oh, sayang, nakapag ano na naman ako yon yung blazer ko. <laughs> Pero ako, okay lang naman sa akin guys na hindi ako matutuloy kasi ayaw ko rin ma-stuck sa traffic and aksaya lang ng gas yan. 'Di ba? So sabi ko sa boss ko, i-reschedule na lang nila yan some other time, like after Sinulog siguro. But for today, no. It's a no-no for me. So, mamaya guys, baka i-close ko na lang tong vlog ko mamaya pag baba ko, pag end ko ng shift ko. So, hindi na ako matutuloy. Hindi na ako aalis dito. But kami ni Daddy and Kian, aalis kami. Dito lang kami sa poblasyon kasi hindi naman traffic dito sa amin. Pero kung pupunta sa city, I would advise sa mga taga Cebu, wag na muna kayong umalis sa mga bahay-bahay nyo guys. As in, grabe ang traffic. Guys, hulaan nyo kung nasaan ako. Wala ako sa Radisson Blu. <laughs> Nandito ako sa Gaisano, Tabunok. Ano ba to? Orange Brutus.
All this one.
Kasi nga, hindi na talaga kami natuloy ni Daddy sa Radisson. Kasi nga, ang traffic talaga guys. And we had that experience last year. Kaya, oo na lang talaga ako.
Bumper to bumper ba gyud ang kuan traffic.
Yeah, pero sinuot ko pa rin guys yung sinuot ko kanina. Hindi na muna ako nagpalit.
Nindot din, no?
Oo, oh, kanang mermaid. Tapos, I paired it with black and white sandals. Pakita ko sa inyo ha. Dali ay, ito mo ko sa layo.
Nindot.
Ay, dali, dali. Ari, dali. Dito sa kabila pala guys. Kabila. Ayan.
Daddy yan? So, nagamit ko rin guys yung aking sandals na black and white. And gutom na gutom ako guys. I ordered 2 pieces chicken spicy. Daddy ordered burger steak spicy din. Tapos nag-take out lang kami sa Bugoy because natutulog ang Bugoy. Ayaw niya magpa-disturbo.
Dito ta eh. Kay ano kay bugnaw.
Eh, lipat daw kami guys. Kasi ang lamig dito sa Orange Brutus guys.
Dili mo. Kay
Dili bugnaw.
dito bugnaw kayo.
Nindot magudi siyang blouse sa gudo. Sayang gid sila wa sa kita ani. It's how you isulob, no? Daddy? Yan. So,
Ayan.
ganda ang pa-aesthetic nila dito, guys. Ay. Bakit hindi siya nagmo-move? Ayan. So, sabi ng kahera, guys, 25 to 30 minutes ang order time. My God. Sakto-sakto rin. Gutom na gutom na ako.
Murag na usab ilang kusina ba.
Tidak ko? Ewan ko.
Murag dito diri. Diba? Murag nidjat la diri.
Umot lang. So anyway, so hindi na ako umalis ng maaga sa training namin.
Kay
Tinapos talaga namin. Si Jaymar, hindi din siya dumalo, guys. So, sad lang kasi nabayaran na yun ng company, yung aming Radisson. Aming Radisson na reservation. But good luck talaga sa kanila kung anong oras sila makakakain doon. Kasi nag-message yung aking OM, as in traffic daw siya. Nasa bridge pa siya ng Lapu-Lapu. <laughs> Anong oras na? So good luck. Yan ang ayaw na ayaw ko guys, yung layo-layo ba ang traffic-traffic.
sa
Okay na guys. Less than 30 minutes lang naman. I'm having chicken, daddy. Cut off na gid sila dad. So kain muna kami guys. The Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, on this thy gift. We receive from your bounty through Christ our Lord. Amen. Gutom na gutom ako. I'm so hunger.
Hangin kay sa gawas, guys.
No?
Giingon kay nindot ang weather this weekend. Wala magdili. Sana dili umulan. Busog ako, guys. Thank you, Lord.
Ito na sa taas. Sa didaan dapit ba? Oy tao dito. Na, hion kay ko.
Guys, mingaw kay nakaayo diri sa Gaisano. Okay? Sayo din sila nanira, guys. Nasaba kayo ang Sinulog. Guys, bahay na kami. Kanina pa, guys. Like, 1 hour ago pa. I'm with Daddy. <laughs> Higa-higa na lang kami dito sa sofa bago kami umakyat sa taas. But bago ako umakyat sa taas, maghilamos muna ako ng aking face lock. Kasi nag-makeup lagi ako ng light kanina ba. Ato oh. Kasi nga akala ko matutuloy ako sa Rad Blue. Pero natuloy yung iba, guys, yung OM andun din. Pero kami ni Jmar, yung partner ko, hindi. Kasi nga guys, nakakatamad, nakakapagod. Ano ba yon? Aksaya sa gasolina ang trapiko. So kapag tuwing sasapit na ang Sinulog kasi dito rin sa Cebu, kagaya sa Nazareno sa Manila, ano, nakikinig ako ng news. Grabe ang traffic dito, guys. Tapos umulan pa. So yung may nag-post ng video sa Mambaling, guys, as in baha. Hindi madaanan.
Sayang talaga yung makeup ko. Naglagay pa naman ako ng highlights dito, dito. <laughs> Ang ending sa Gaisano, tabunok lang ko ni kaon, guys. <laughs> Ngaon lang dito sa Orange Brutus. Pero sagdi lang, lami man gyapon. So I'll end my vlog na, guys, for tonight. When pumalpak ang aking Rad Blue, guys. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat tayo parati, guys. Dahil love tayo ng Panginoon. Sa next video ko na naman, guys. Babush. Mwah.